Hello guys! Meron nga pala ako ditong hipon at tayo ay magluluto ng simpleng luto lang. Nagpakulo na ako dito ng mais at nagpainit na rin ako ng kawali. Nilagay ko na ang butter. Mabilisan lang to guys. Ayan, huwag niyo na pansinin yung kawali ko at luma na. At nilagay ko na rin yung bawang. Bawang lang ang ating gagamitin. Ayan, minekos-mekos ko na. Halo-haloin lang natin. Mekos-mekos lang yun minsan. At hayaan lang natin siyang mag-golden brown. Ayan, minekos-mekos ko na naman yan. Ayan na naman ako si mekos-mekos hanggang sa maluto lahat yan. Mekos-mekos. At nang maluto na ang bawang, nilagay ko na ang hipon. Siyempre, nahugasan ko na rin yan. Nagupitan ko na rin. Natanggalan ko na rin ng bituka. Minekos-mekos ko na naman. Ang hirap talaga mag-video kapag ka isang kamay ang gamit mo sa camera, isang kamay mo sa paghahalo. Hindi ko tuloy mahalo ng maayos. At ayan na, antayin lang natin siya na mag-orange-orange konti. At nilagyan ko na ng ketchup. Yan lang yung available natin na pansahog. Siyempre, nilagyan ko na rin yun ng Magic Sarap. Ay, hindi pala Magic Sarap yun. Sprite pala. At nung kumulo na ay nilagay, nilagay ko na yung ating corn na pinakuluan. Ayan guys, hayaan lang natin siyang kumulo ng kumulo. At syempre, tinimplahan ko na rin yan guys. Dahil hindi ko nga mahawakan yung cellphone habang naglalagay ako ng mga spices, ng mga seasoning. Kaya ayan, meron na siya dyan. Magic Sarap, paminta, asin. Tin- inano ko na siya. Nilagay ko na sila lahat. Tapos yan, minekos-mekos ko na lang yan guys. Kasi mahirap talaga mag-vlog kapag ka walang naghahawak ng cellphone. Mahirap pag sariling sikap. <laughs> Kaya ayan. So tinakpan ko lang. At nung kumulo na ay, ayan na. Siyempre titikman natin yan kung anong lasa. Bahala na kayo kung kulang sa asin o ano. Dagdagan nyo na lang. Sa akin tama lang yung pagkakalagay ko kanina. At ayan na guys, syempre luto na yan. Kaya naman, kainan na. Okay na yan. Thank you so much sa inyong panonood.